Kakain ka pa ba, Rafael? one hundred twenty pesos na. <laughs> one hundred twenty pesos. Marami pa rin naman na pila. So, kaya ako nandito ngayon para maki-update kung magkano nga ba talaga na ang presyo. So, yun nga, ang sabi nga ni Kuya, yung nagtatakal ng kanin is one hundred twenty pesos na. Pero since nandito na rin ako, kakain uli ako ng pares. Baka it could be the last <laughs> or what. Hindi, kakain pa rin naman ako pag nagustuhan ko. Pag na na-feel ko na kakain ako, kakain pa rin ako ng kanin. Ba't ka magpapas? Tikman mo yung pares ni Diwata. <laughs> Rafael, tikman mo, one twenty na, baka sa sunod one fifty na to. Shout out kay Gela Mora- Morales. Actually, returnee ako eh. Returnee ako ni, ni Diwata kapag magbablog ako, pag magko-content or mag-update. Yes! one hundred twenty na, John Santiago. Ito na ba ang hudyat? John Santiago. Oh, wala na masyadong tao. Dati dami dito sasakyan, yan, may kung ano-ano pa rito, may mga gimmick pa o may mga kung ano-ano pang palabas. Pero ngayon wala nang wala nang mga sasakyan. Tapos yung loob, moderate naman. Hindi naman napuputol yung pila, panayan takal ng kanin, bili ng ano, moderate pa rin naman yung loob. Pero hindi na siya yung ganun talaga na dumog katulad dati. Yun nga, one twenty na nga siya. Ayun, naki-update lang tayo dito kay Paresan ni Diwata dito sa Pasay City. At uh, tama nga, one twenty na ang pares. Hindi na one hundred, one twenty. Ang tanong, may kakain pa ba? Ay, baka marinig tayo dito ng mga tauhan ng Diwata. <laughs> Ako, returnee ako eh. Returnee customer ako. Dito ako ngayon para maki-update about sa price. So, yun nga, one twenty na siya. <laughs> Hudyat. Ayan na ang hudyat. Lili, lumipas na ba? Lumipas na. Baka madet-, baka, baka madetect tayo dito ni Diwata. Nako, sino to nagla-live na to? Banda rito sa harapan.